Good morning mga lods, no? So pasok naman tayo sa ating mga kulungan. Kulungan ng baboy. Mga lods, dito na tayo. So nagdala ko ng pagkain. So update tayo sa ating mga bagong walay ng mga biik. So oops, papakainin natin sila. Ang lakas nilang kumain mga lods. Yan. Yan. Yan yung mga bagong walay natin mga lods. Yung pitong biik. Ang lakas lang kumain. Buyag. Yan yung pito. Yung mga bagong walay natin. So bali ano na to sila mga lods, isang buwan at ano ba, 23, pito plus isang buwan, 39 days mula nung pinanganak. So ganyan kalaki na, ganyan na sila ka liliksi. Nasa mga ano na ito, mga 15 above kilos. Yung pinapakain ko nga pala sa kanila mga lods, no, ay ano, pre-starter pa lang ako. So dito naman tayo mga lods sa ano, sa inahin natin. Yung naglandi yung inahin natin, naglandi yung inahin kahapon. Hit na niya. So pinaanuhan ko na ito siya. AI. Jewel. Yan, hindi ko siya pinapakain. Kunti lang yung pinapakain ko sa kanya kagabi. Tapos kanina umaga, konti lang din pinapakain ko. Bali 1/4 lang. Tubig lang yung marami. Jewel! Tapos mamaya, bibigyan-bigyan ko na lang siya ng pakunti-kunti. Tapos ito yung isa, yung kinawa. Yan. Maglalandi na rin yan. So umpisa na nga. Parang nag-uumpisa na. So papa-AI ko na rin siya. Yan, ganyan din kalaki. So ano pa lang yan, 6 months, magsi 7 months pa lang yan ngayong ano, ngayong October, magsi 7 months siya. So pwede ko na siya ipa-AI kasi nga tatlong beses na siya naglandi. Dalawang beses pa lang, magtatatlong beses na. Ito na siya. Ayan, yun. Yan yung inahin natin. Yun, ito anak, unang anak niya, tapos pangalawang anak niya yung pito. Doon. Jul, jul. Siya. So kahapon pina-AI ko na yan kahapon mga lods. Pina-AI ko na yan kahapon. So sana mabuntis siya. Naghihingi ng pagkain. Bibigyan natin ng kahit konti lang. So yun lang mga lods. So, maraming maraming salamat mga lods sa mga bagong mga subscriber natin nga pala. Yan.
Yan. Ganyan sila kalalaki. So, maraming maraming salamat mga lods sa mga bagong subscriber natin, no? Mga followers na mga nagbagong kaibigan natin. Ganito ka-safety yung kulungan ko mga lods. Iwas sa sakit, lalo na sa ASF. Yan, pinapalibutan ko yan ng trapal. Baka magkaka-idea din kayo. So yung ano, yung mga nagbababoy na laging dadapunan ng sakit yung mga baboy nila. So yun, ganitong estilo mga lods, subukan nyo. Yun lang mga lods.